Hey, what's up? Alam niyo nasan kami?
Pasara sa mo lang tayo.
Tayo. Nasa bukid kami ngayon. Kasama ko si Boss Telo. Nangunguha kami ng isda. Ito. Ito yung mga nakuha namin, oh. Tingnan nyo mga boss ninyo. Ayan, oh. Lapit mo sila. You know. Nice. Oh. So tara mga boss. Punta tayo dito.
Idol!
Hoy, what's up, boss? Thank you. <laughs> Ayan, oh. Isang followers na naman yung mga bossing, no? So, ayan. Let's go. Ayan siya, oh.
Ay, ano pala yun?
Ayan si Boss Telo, oh. Diyan lang kami kumukuha ng isda, mga bossing. Ayan, oh. Ang mga kasama namin, ayan, oh. Mga tulegens.
Eh, dana boss na ba?
Mga legend.
Na?
Yosa.
Oh. Na?
Yan na pa.
Sabi na.
Dahil mo dyan na ka man bagay ni.
Ayun! one zero! Wow! Yeah, boy! Woohoo! Sige, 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 sige.
Sige, sige, sige.
Okay, okay. Para Boss Jepoy eh.
Ayun, oh, nakakuha kami ng dalawang tinatawag na gurami.
Ano ano ba? Tilapia, hindi ko
Ay, tilapia, tilapia pala yan.
Mabit kami ba?
Muruami. So, yun, oh, may may...
Yun po ito.
Ay, laki. Wow.
Ayan. Ito mga idol.
Damn! Hmm.
Yan ang aso. Kambing mga idol. Dalag mga idol.
Kulam eh.
Wala na may ba? Wala na may. Mabukto ya bata.
Yun.
Kaya mo dala na din dito. Eh, danay danay. Pakli.
Uy, mo.
Ano ba? Tali kayo tinggo mo yan.
Wala na. Hindi ko na mo. Dito na, dito.
Sabi ko.
Na, yan na, oh, babagwa.
Papen, babag.
Dagulya.
Ano eh?
O, ito ko na niya, babagwa.
Find the hole. And bang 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 bang.
Ano? Nalabas?
Nine na pa.
Ayun lang, no? Wow! Ah. Dagul na na. Dagul na. Ay. Wow. <laughs>